Bye-bye na, Ishmael.
Dapat daga.
Ishmael. <laughs>
Dapat din na naman nasa sa danong, di ba?
Wala na, lakat na sila.
Sakit na part. Pinakamabigat sa paa ngayon yung pabalik sa Jeddah. Bilang isang O F W.
Hello mga kabayan, this is your Tita Pings and welcome back again to Uncle Boy one M Channel. So pag hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell. So ngayong araw nga, so ngayon sa mga oras na ito mga kabayan, kami ay aalis na at pupunta na ng airport. So ayun, ah, nasa daan na kami mga kabayan at ito nga yung, ah, alam nyo, yung, ah, mabigat sa loob kasi, ah, maiiwan yung aming little boy at yung aming pamilya. So, ah, mamimiss namin talaga. So sinasabihan ko na dito si Ishmael na, ah, dapat ano, maging good boy siya habang wala kami. At ayun nga, itingnan natin kung ano yung magiging reaction niya mamaya. Kasi sabi niya, tinatanong siya namin kanina kung ready na ba siya. Sabi niya hindi pa siya ready na aalis kami. So ayun nga mga kabayan, nandito na kami sa, ah, entrance ng airport. So ito, dito ito sa Bacolod Silay International Airport mga kabayan. Ayan. So syempre chine-check muna tayo yan yan ng mga guard bago makapasok mga kabayan for safety ng lahat. So ayan. So na, nag-uusap-usap kami dyan sa loob ng sasakyan. Ah, maaga pa kami mga kabayan umalis ng bahay. So mga, ah, P M ay umalis na kami ng bahay mga kabayan kasi two fifty pa yung aming flight.
One.
At saka malapit lang naman kasi yung aming bahay sa airport. Mga fifteen minutes drive away lang mga kabayan at hindi rin naman medyo matraffic. So andito na nga tayo mga kabayan and ito na nga yung reality mga kabayan na tayo ay talagang, ah, lilipad na. So babalik na tayo ng Jeddah pero Manila pa muna tayo mga kabayan.
Kamugyat. Ay, Mang. Muna kami.
Tito Mar, palunga mo.
Tito Marty, ti- basi pwede mas na madulong ka miskin sa bangga lang or sa banwa.
Pero karon pa man ang kay Mang laba pa ko ito mabunlaw pa ko.
Karon pa man.
Ano na? Ay, buligan na ka.
Oo.
Doon na yun, na kamo.
Naog na, Bing.
Oh, dati nagluwa.
Pinangaluwa.
Ah, sa tigong.
Kami yan, nagluwa. Ma, kiss mo kay mama.
Bye-bye.
Wala ka pa, mang?
Nang mali, daga. Ayan. Sa may hindi to.
So ito na nga yung mga ganap mga kabayan sa pagdating namin sa airport.
Kasi paiyak na dyan si Ishmael, kaya sabi ko, ayan, nilibang ko na lamang. Sabi ko, kukuha kami ng cart at ayan, pinasakay ko na lang siya para malibang din siya at maibsan yung kanyang lungkot. Kasi during nung nagbakasyon si Uncle Boy, ah, magkasama kaming tatlo talaga. Whole vacation ni Uncle Boy ay magkasama kam-, magsama kaming tatlo. So, alam ko na talagang, kasi medyo sentimental to si Ishmael kasi kaya alam kong, ah, talagang dinidibdib niya yan.
Bye-bye na, Ishmael.
Kaya lang, ah, hindi niya lang, pinipigilan niyang umiyak kasi, ah, kilala ko yung batang yan.
Ishmael. Wala na, lakat na sila.
Pero mamaya maghahalguholhol na yan pag nasa sasakyan na. So ayan nga, this is the saddest part kasi ma-, maiiwan naman namin siya. So mga, ah, nine to one year naman bago kami magkita kasi depende sa schedule naman yung bakasyon namin. At kita nyo naman parang ayaw pang bumitaw sa daddy. Kaya ayan si Ishmael. Kasi nga one month nga kaming magkasama talaga. So talagang, ah, talagang sa puso niya ay mamimiss niya kami.
Ah, nang, ting halong ka mo nang.
At kita nyo naman pabalik-balik ngang yumakap at nagkikiss sa aming dalawa kasi parang alam ko naman yung feeling ng bata. Kaya paulit-ulit siyang bumabalik sa amin para mag-kiss.
Yan. Mauna kami, Mang Tito Marty.
Ayan, kita nyo, nag-kiss siya sa daddy niya. So ito na, ah, pipila na kami mga kabayan para sa aming domestic flight.
Oh, ito na yung realidad. Balik kami sa realidad.
So ayan nga, back to reality na tayo mga kabayan. Ayan, ito yung buhay O F W, yung tuwing aalis ka may maiiwan at talagang malungkot itong, ah, moment na to mga kabayan.
So, andito na kami sa loob mga kabayan. So, ito yung masakit sa puso. <laughs> Umiyak yung anak namin. So, ayun. So, nakapila kami ngayon dito for check-in. At, ayan.
So mga kabayan, naka-check-in na kami. Uh, punta na kami sa boarding. Tara.
Med
From, ano, ano pa to na flight? Bacolod to Manila. Yung international namin, yung Manila to Jeddah, mamaya pa alas onse ng gabi. Sakit na part. Pinakamabigat sa paa ngayon yung pabalik sa Jeddah. Yung isang O F W.
For senior passengers, passengers requiring special assistance, and those with infants and small children. For the rest of the passengers, Please take your seats. You will be boarded by rows. Once again, senior passengers lang po muna, may mga kasamang bata and passengers requiring
Boarding na kami papasok ng aeroplano.
So,
See you after one year.
one hour, Manila. Oh, see you after one year, Bacolod. Ayan. So, ayun mga kabayan, dito na kami sa plane.
Uh, domestic flight pa lang ito, di ba?
Yes, domestic flight pa lang. So, mga one hour travel.
Bacolod to Manila.
Ah.
Then mamayang gabi pa yung international namin.
Ayun, ang laki ng plane na sinakyan natin na.
Ah.
So, ayan. Kita niyo yan. Hindi niyo makita kasi yan. So, ayan. See ya Manila in a bit. Sa wakas, nandito na nga kami sa N A I A, pero yung flight namin pa Jeddah mamaya pa, mga boarding namin mamaya is around ten forty-five pa yung boarding namin pa Jeddah. So, mahaba-habang oras pa yung hihintayin namin dito sa airport.
Dito kami sa Maynila. Matagal-tagal pa. seven hours pa na antay para sa international flight mamaya.
Ito lang yung kagandahan pag natat-, mag nagta-travel na may kasama kasi pag nagsi-, pag magsi-C R ay merong, ah, magbabantay ng mga bagahe. Unlike naman pag mag-isa ka lang, talagang bibitbitin mo rin yung mga dala mo papuntang C R. Finally mga kabayan, nakababa na rin para kunin namin yung aming mga luggage. So bali, doon pa sa dulo yung mga luggage. And I love this one, love the Philippines. Mahalin natin ang bansang Pilipinas. So ayun mga kabayan, si Mister nauna na si Uncle Boy na kunin yung aming mga bagahe.
And so,
Bali, after nito ay lalabas kami para magbantay ng bus pa-transfer sa N A I A one mga kabayan. So sumusunod lang ako kay Uncle Boy. Ito yung kagandahan pagkasama ko siya. At alam mo, nagustuhan ko tong ano, upuan, ano yung rattan, napaka-fresh sa mata. So pag may hinihintay ka, ayun, pwedeng umupo dyan. Finally, the wait is over mga kabayan. So nakita niyo yan, O F W Lounge. So hanapin natin yan mga kabayan kasi dyan tayo tatambay. I-experience naman natin kung ano yung ambience doon sa sinasabi nilang O F W Lounge. Ayan mga kabayan. So ay nako, sobrang taas pala ng aakyatin mga kabayan. So ayan, papakita ko sa inyo. Na-surprise ba kayo mga kabayan? So sobrang taas yung aakyatin. So hindi ito pwede sa mga may edad na, para lang ito sa ma-, mga matitibay pa yung tuhod kahit nga kami hinihingal dyan. So ayan, nauna na si Uncle Boy umakyat kasi para lang ma-experience din natin yung, ah, O F W Lounge. So ate si ate, andyan si Ate Wenny. So magkasama kaming tatlo pabalik ng Jeddah. So ayun mga kabayan, kasi mamaya pa nga yung flight namin. Magbo-boarding kami ten forty-five pa. So magandang timing to na, ah, ma-experience din natin yung ah, O F, O F W Lounge, kung ano ba yung meron doon sa loob. So tara, itutour namin kayo mga kabayan. So pagpasok, ayan, pasok tayo. At, ah, open to all na O F W ito mga kabayan. So ayan, may online voting for election siguro yan. So ayan, nakikita na natin yung O F W Lounge mga kabayan. So ayan, the O F W Lounge. So sobrang ganda. So ito yung kabuuan mga kabayan. Ayan, kita nyo, maraming nang nakatambay na O F W sa loob. So ayan, the O F W Lounge, pahingahan ng mga O F W. Kasi alam naman natin mga kabayan na sa bawat hakbang ng mga O F W paalis sa kanilang bahay ay sobrang bigat ng, ah, kanilang dinadala kasi alam nila na mapapalayo sila sa kanya-kanilang pamilya. So at, ah, mabuti naman may ganitong, ah, pahingahan para kahit papano ay makarelax naman ang bawat O F W na, ah, matagal pa yung flights. Kasi mi-, katulad sa amin, seven, seven hours pa yung, ah, hihintayin namin for our next international flight. So, ganun rin yung iba. So, ayan, magre-register. Pagpasok, mag-register. So, si Mister na yung sumulat sa akin. At ayan, siya na yung nag-register sa amin. So, ito yung, ayan, may, may O W A Lounge Wi-Fi. So, libreng Wi-Fi yan, mga kabayan. And ito, may mga babasahin. Ayan. So, medyo marami-rami na rin nakatambay at hindi ka rin naman malulobad kasi meron naman talagang charging port. So, merong charging area at ang ganda ng, ano, ng view kasi kitang-kita mo dong mga airplane sa labas. At ito yung mga upuan, mga kabayan. Sobrang ganda, as in maaliwalas. At talagang mag-, mag-i-enjoy ka na makarelax yung katawan mo. So now mga kabayan, ah, samahan nyo ako, samahan nyo kami, mag-tour tayo dun sa kanilang pantry area. So, kung, tingnan natin kung ano ba yung mga pagkain. Ayan, meron silang freedom board. So ayan, ito yung pantry area at alam, ayan yung mga foods. So may kape, libreng kape yan mga kabayan. So ayan, may mga snacks at ayan, may sandwich. So ayan, may biko, sobrang sarap. Ayan, ayan, mainit-init na arroz caldo mga kabayan. So ayan, punta tayo dito para matingnan natin ng malapitan mga kabayan. So ayan, yung arroz caldo. Pa-, talagang timing, masarap talaga na comfort food itong arroz caldo, lalo na pag, ah, matagal pa yung, ah, matagal ka pa magtatambay, ah, kahit papaano hindi ka magutom at ayun, ah, pag nalobat, meron namang charging port, makakaupo ka ng maayos, as in relaxing, so matatanggal yung stress.
At, ah, ang ganda ng ambience, ang ganda ng pagkaka, ah, display, pagkaka-design sa loob ng, ah, lounge na ito mga kabayan. So ayan si Uncle Boy, nagtitimpla na ng kape. Libreng kape din kasi mga kabayan. Ayan, pili ka lang kung anong gusto mo, black coffee, lalagyan mo ba ng mel-, ng creamier, ayan, depende sa'yo. So meron din silang mga juices. So depende sa choice mo. At ayan, ito kumuha ako mga kabayan ng sandwich. Ayan, tapos yung parang moist chocolate cupcake na maliliit, tsaka biko. So yan yung kinuha ko. Tapos kumuha din ako ng arroz caldo para kahit papano ay, ah, mabusog tayo at mainitan yung ating mga tiyan mga kabayan. So, ah, ayan. Ah, nag-iisip ako kung dagdagan ko pa, pero sabi ko okay na to. So mayroon silang garlic, roasted garlic, ah, ayan, spring onion, at saka salted egg. So yan yung mga itatoppings mo sa iyong arroz caldo mga kabayan. O diba, saan ka pa? Mahal kaya yung arroz caldo pag bibilhin mo yan mga kabayan. Pero mas mainam pag may dala kang boiled egg kasi wala silang boiled egg. So mas mainam kung may boiled egg ka. Kasi ako gusto ko sa arroz caldo may boiled egg. So ayan, tips lang sa inyo yan mga kabayan na mga, ah, hindi pa naka-experience sa L-, O F W Lounge. Mas better na magdala kayo ng boiled egg at sana arroz caldo pa rin yung isi-serve nila. O, diba?
At ayan mga kabayan, hulaan nyo kung nasaan na kami. Anyway, touchdown na tayo sa King Abdulaziz International Airport dito sa Jeddah. So welcome to the Kingdom of Saudi Arabia. So ayan mga kabayan, bali ito yung transport papunta doon sa immigration na, tsaka pag, ah, sa labasan na, papuntang labasan na mga kabayan. So ang bilis nitong train mga kabayan. So ilang minuto lang andun na kami. At ayan, tingnan nyo naman, diba? So hindi na tayo mahihirapan. Yung ano lang nito kasi, ah, pagdating namin medyo mahaba-haba yung lalakarin papuntang immigration hanggang sa palabas na sa pagkuha ng luggage namin. Ito lang yung kagandahan dito kasi, ah, andyan na agad yung service. Sa ilalim ito mga kabayan. So ayan, bababa na tayo.
Welcome mga kabayan to the biggest aquarium sa loob ng airport at dito po yan sa King Abdulaziz International Airport in Jeddah, Saudi Arabia. So, itong aquarium po na ito mga kabayan, it contains two thousand rare fish including shark, trevally, dogfish, Napoleon fish, tsaka meron pang isa, nakalimutan ko lang siya, so ilalagay ko lang dito mga kabayan. And ayan, diba, sobrang ganda mga kabayan. So, mula sa ilalim hanggang sa taas po yan mga kabayan. As in, pag naghihintay ka o may hinihintay ka, magandang magtambay dito. At para ma-enjoy mo naman yung view mga kabayan kasi sobrang ganda talaga. At hindi mo maiiwasan talaga na magpa-picture, lalo na pag may dala kang anak, meron kang anak na dala-dala. As in, ay ma-enjoy talaga ng bata.
At kahit tayong matatanda ay mag-e-enjoy din mga kabayan. So ayan, uh, it's magsi six A M na dito at hinihintay na lang namin mga kabayan yung susundo sa amin, yung kaibigan namin na susundo sa amin, pahatid doon sa aming bahay. Pero bago niyan, dadaan muna kami sa kanila ni Ate Wenny. So thanks for watching mga kabayan. God bless everyone!